Hello mga kaparmlat! Ayan, nag ano muna tayo. Nagtulong muna tayo sa mga kalapit bahay natin sa Bicol, sa aking mga magulang. Ayan, sinama ko po yung mga magagaling na spiritual doctors, yung mga manggagamot. At ito po, kumpare ng tatay ko po ito, stroke. Ayan, panoorin nyo mga kafarmlat. Nako, napakagaling manggamot nitong uh, mga bisita ko. Ayan. Ayan, ito si tatay nung after gamutin mga ka-farmlat. <laughs> Ayan, hindi na ginagamit yung uh, saklay. Tsaka malaki yung naging improvement. Ano po, instant po yan. Kaya panoorin nyo po yung buo. Ayan mga ka-farmlat.
Ayaw mong ipagtalaw yun.
Oh, sige, ganun, ganun mo.
Gusto mo maging mahirap ka naman?
Oh, ganun mo. Oh, yun. Oh, ayun.
Eh paano pag gusto mo ng sasakyan, paglaki mo, hindi hindi ka magkakaroon ng sasakyan.
<laughs> Oh, di ba? Kapag yung ayun eh.
Hindi. Ama, aming ama,
Yan, ang ganda.
Naigaganyan mo yan tay dati?
Wala.
Ng- ngayon lang, naigaganyan mo na. Ay, napakabuti po ng amang liwanag sa langit.
Di ba kanina <laughs> naka-straight kanina.
Oh. Live na live po yan ha.
Ikaw naman.
Mm.
So,
Sundan mo lang yung sasabihin ko ah.
Hindi po ba?
Magandang kaliwanagan.
Napakaganda.
naigagalaw niya na agad.
Aming ama sa kalangitan.
Oh, pwede nang manuntok.
Amang liwanag sa kalangitan.
<laughs>
Amang Jesus
Grabe.
Amang liwanag sa kalangitan.
Napakabuti ng amang liwanag sa langit.
Mm.
na maghari sa aking katawang mortal.
Yan. Pagalingin niyo po ako. Nais ko pong tumulong at magpatotoo.
Ayan, pa-share po ng live natin. Malay nyo po may mga makapanood din ng mga stroke patient din. Ayan. Magbigay inspirasyon po ang video na to na baka sakali po sa mga viewers natin na matulungan din po sila.
Na hindi ko sila tinatanggap.
Ayan. Huwag nyo pong ipagkait ang video na to kasi napakarami pong uh, uh, matutulungan.
Lamang, Ama sa langit, Ama sa langit,
Napakahirap po ng buhay ng uh, stroke.
tatanggapin.
Lalo yung mga hindi na nakakalakad. Ano po, may gusto kang gawin, kamutin.
Salamat po.
Gusto mong bumangon, gusto mong mamasyal, hindi mo magawa.
Kaliwanagan.
Yan.
Ayan.
Lagay mo sa puso mo.
Talagang desidido si tatay na gumaling, oh.
Ate Sor.
Ito naman, Oma.
Kagaling po ito. Kasi talagang gusto niyang gumaling, oh.
Ano nagdaan para kay Bukan Kawayan.
Nagpapalaki ako ng ano ko.
Ayan.
Mo, sige, bayaan mo na.
Live na live po yan.
Oh, di ba?
Stroke patient. Ayan, nakakasipa na, nakakasuntok na. Kanina po may tungkod yan.
Oh, ayan na. Ayan na yung kaibigan mo. Lumakad ka na. <laughs> Ayun na may lalakad na, lalakad na.
Lalakad na yan, tay. Lalakad yan, oh.
Sa dibdib mo.
Nakita mo
Hindi ka magsugkot.
Hindi na yung mga tungkod.
Nangangalay.
Oh.
Giraw. Kaya inumin mo to para matanggal na yung mga ngalay.
Na. Wala nang tungkod yan, oh.
Mo, maging ayos ka ulit.
Ang, ang pag-inom niyan, limang araw. Umaga, tapos hapon. Sabihin mo na lang, Lunes hanggang Biyernes, tapos Sabado lang Linggo, stop.
Oh, di ba? Oh, ang lalaki pa ng hagda, ha? Kuwan na niya. Oh.
Tapos Lunes hanggang Biyernes na naman.
Sasabay
Yan. Kapag naramdaman mo, maginhawa na yung ano mo, yung katawan mo, o kahit dalawang beses na lang sa isang linggo.
Turo, turuan mo siyang magdasal.
Atay, dati nagaganyan mo yun, hindi.
O ha?
Ngayon, nagaganyan mo na. Talagang uh, live po yan, ha.
Mm. Teka lang, ang palaya ha, dahon. O, para yung mata mo.
Dating hindi na igagalaw ang kamay, ngayon, oh, tuwan-tuwa siya. Sinusuntok-suntok niya pa, oh.
Katotohanan, makapangyarihan. Walang imposible.
Ayan.
Kung katotohanan ang paniniwala mo na siya ang magpapagaling sa iyo ay ang ang amang liwanag sa kalangitan.
Kasi nung pinagsalaminan ka, hindi kasi compatible sa mata mo.
Ngayon po ng araw Kaya mo na rin po para ma- masanay po siya mag Ito
Nung pinagsalaminan, pinag, nagsapasalamin ka kasi medyo nahihilo ka.
Yan.
exercise na po.
Exercise na kung kailangan yan.
Para lalagtok na.
Para lalong, uh, ngayon, nalagatok na daw, oh.
O, di ba mataas yung ano, medyo nahihilo.
Yung paa mo tayo, kamusta?
Di ba? Ngayon naman, kung hahaplosin kita nanay, kailangan may
Maray na rin.
Pahaplos ka na.
Ayan.
tanggalin mo ba yan?
At ito naman mga ka-farmlat, nung nasa Calauag, Quezon po kami, dinala ko naman po dun sa kalapitbahay naming nakukulam po.
Tatanggalin mo ba? Ha? Tatanggalin mo ba? Ha? Sige.
At uh, ayan, kung ano-ano na rin sakit nito, bedridden po ito at uh, hindi po kaya ng doktor at kung saan-saan na rin magagamot.
Tanggalin mo, haplosin mo. Tanggalin mo! Tara!
Ayan, tingnan niyo po. Grabe, ang galing nitong mga spiritual doctors na bisita natin.
Hindi kayo naawa, ah?
Walang puso ang, ang mga ano dyan.
Mm. Sige, haplosin nyo. Mm. Ang boses ko na siyang magsisilbing kidlat. Kulog na siyang hindi makakayanan ng kung sino pa man na siyang naririyan. Mm. Latigo sa kalangitan. Tara!
Ayan po, nahuli yung espiritu ng mangkukulam.
Sige, haplusin mo.
Ano po? Kasi pag merong nakukulam po, ang ginagawa nila, hinuhuli nila dun sa mismong katawan nung uh, kinukulam nila yung espiritu para makausap at bakit ginagambala.
Eh, tanggalin mo. Walang matitira dyan, ha? Oh, ito na naman ang latigo na siyang nagliliyab. Siyang hindi makakayanan kahit na sino pa man. Wala pa, oh. Mm, tak! Mm, sakit! Tak, sakit! Mm. Sige. Oh. Ha?
Diyan sa labas!
Mm. Ano pa? Ah.
Tinataasan ng balahibo.
Doon!
Sa labas daw.
Sa may unahan!
Sa may unahan.
Doon!
Mm.
Doon banda!
Ah, gusto mong patayin to? Ha? Gusto mong patayin to? Ha? Ilang kayo dyan? Ilang kayo dyan? Ilang kayo dyan?
Kami ayaw namin siya maghanap buhay!
Oh, ayaw doon maghanap buhay. Oh, so anong gusto mong gawin natin dito?
Tama na!
Ha? Oh, kuryente! Kuryente! Mm.
Ha? Kaya mo? Kaya mo?
Ayun mga kaparmlot, highlights, highlights lang po tayo.
Ilaw ng liwanag na siyang nagmumula sa kalangitan.
Ano ba? Ah, hindi natin, ang haba po kasi nito eh.
Oh, titigan niyo ang liwanag!
So, post na lang natin.
Mm.
Po.
Nandyan pa rin po kasi sila, pero kailangan ko na silang matanggal.
Ah.
May huhugutin po lang po akong karayom, ha?
Ah.
Kaya lang?
Ah.
Tinaniman pala ng karayom yan.
Aray! Dandahan.
Opo, wala po. Hindi po nakadikit yung kamay ko.
Ah. Oh.
Maraming karayom mo nilagay ah.
Aray, aray naman.
Hinuhugot na yung mga karayom ah.
Tama na.
Konti na lang ho.
Ah!
Ganun lang. <laughs>
Aray. Tama na po.
Pero ho. Mm.
Tama na. Aray! Ah! Aray ko doon. Aray ko.
Konti pa po.
Kayod lang na yun.
Tama na po. Ma! Tama na. Aray ko. Aray naman. Ah. Ah!
Mm. Sampu pa po.
Ah!
Isa.
Tama na!
Dalawa.
Ah!
Walo pa po. Tiis lang po ha.
Ah!
Para gagaling na po kayo.
Ah!
Tatlo.
Ano po yung mga nilagay nila?
Tama na.
Karayom mga
Mga
Tama na.
bato.
karayom?
Tama na po.
Para tumigas.
Aray ko.
Para hindi makagalaw, ano?
Anim pa po.
Aray ko po. Tama na.
Isa.
Masakit.
Dalawa.
Tama na.
Tatlo.
Aray.
Apat.
Ah.
Lima.
Hmm.
Okay, last na po. Malaki na po ito ha.
Tama na. Ah!
Okay.
Talagang, ano, ano?
Bagkasin niyo po, tunaw itim, tunaw sakit.
Tunaw itim. Tunaw sakit.
Amang liwanag sa langit, ang kagalingan ay akin pong tinatanggap na siyang ipagkaloob sa akin.
Amang liwanag sa langit, ang kagalingan ay akin pong tinatanggap na siyang ipagkaloob sa akin.
O, ramdaman niyo po po ha kung masakit pa. O, wala na. Mm.
Hmm, wala na oh.
Wala na. O, ayan o. Wala na ha.
Sabi ko,
So, ayan po. Uh, nandito po tayo ngayon kay Ate Beth. So, kakamustahin po natin siya. So, Ate Beth, kamusta po nung nanggaling ka dun sa bahay? Nung ginamot ka po ng spiritual doctor natin?
ano, yung pagkagaling ko, pagbaba nila sa akin sa tricycle, pinabayaan na nila akong makaano, ang gaan, yung walker ko na, ano ko, ang gaan-gaan ng mga bitbit ko.
Kumbaga, kumbaga eh, da- dati kahit tumayo ka dun, di mo kayang tumayo.
Wala, hindi ako nakakatayo. Talagang kahit itayo nila ako, hindi pati nila ako kayang itayo.
So, ibig,
Lahat kami, nabagsak kami pag ako inaalalayan nila.
so ibig sabihin, nung, nung dati, kahit akay ka nila, itatayo ka dyan, di ka nila matayo.
Kasi dala ko sila. Wala. Hindi, hindi nila ako matayo.
Oo.
Nung galing nga kami ng doktor noon, hindi ko naman sa inaano. May, may naitulong, pero hindi ganun ang pakiramdam ko eh. Talagang sinabi ko sa doktor na may nararamdaman akong iba, hindi naman nila maintindihan.
Mm-hmm.
Pero diniagnose na nila lahat. Normal naman ang mga blood chem ko, wala akong ano kung ano-ano. Ano. Pero yung dinadiin kong sakit, hindi nila mapinpoint.
Mm-hmm.
Wala silang ano. Kaya nung inanan nila ako ng mga gamot, bakit ganun lalo nagtindi yung seizure kung sinasabi nilang seizure?
Mm-hmm.
Eh, umiinom naman ako ng pang ano sa seizure na sabi nila para makontrol.
Mm.
Pero lalong tumitindi yun. Tapos hanggang sa lumambot na to, hindi na lalo nila ako maitayo.
Mm-hmm.
Doon na nga ako parang nagburugi ng gusto, hindi na nila ako maitayo. Eh, pinapaliwanag ko yung side ko, hindi naman nila ako maintindihan. Eh, ayaw ko nang baka isipin nila, baliw ako. Eh, hindi naman ganun.
Mm-hmm. So yung, ayan mga ka-farmlat, eh, yun, masyadong mahaba rin ito. Ayan, pero na-upload ko po sa Facebook ko lahat ng kaganapan, yung panggamutan namin, mga naka-live po yun. Ayan, pwede nyo pong i-check. Ayan, pinapakita ko lang po ito sa inyo. Uh, yun, hindi rin naman po tayo puro uh, work, work, work. <laughs> Ano po, ayan, uh, tumutulong din po tayo sa mga nangangailangan kasi na, na-experience ko rin yun before na merong kamag-anak na may sakit. Ano po, napakahirap po mga ka-farmlat kasi ako po ay namatayan din ng asawa na lagi rin may sakit noon po.
No, makatakbo ka na. Oh, takbo na. Hmm, takbo na.
Bakit may iba ka? Ayaw mo ba na nawa makatakbo ako?
Okay, ganon. Ganon. Oo, sige, oo.
Lakasan mo.
Oh, ayos na.
Oo, di ba?
Ayos na.
Paingkaing-kayang kanina. Oh.
Ha?
Ma, ano nga siya?
Umiika po kanina yon, pero tingnan mo, oh, ayos na. Oh.
Okay, okay na.
Hindi na masakit.
Oh, sige na, oh.
Kaya lang, ito ang, ang matagal na yan.
Kasi parang maikli lang po yung
Matagal, walang matagal.
Umikli na yan eh.
Kung ikaw naniniwala ka, maalis yan. Eh, kalahati lang paniniwala mo, di kalahati lang tinanggal ko.
Kala, kalahati lang. Bakit kalahati lang?
Eh, napapa. <laughs> Eh,
Bakit kalahati lang?
kasi nasa sayo yung kalahati.
Nasa sa'yo yan kung yung paniniwala mo sa
Oo.
Kalahati.
Bakit kalahati lang?
Sabi, kalahati lang yung kaya niyang, uh, hindi naman.
Alisin. Ano?
Kasi,
Ibuo mo.
ikaw rin magpapagaling sa sarili mo eh.
Eh, paniniwala.
Ah, ako rin.
Minsan-minsan magano ka.
Kasi sumasamba, sumasamba ka pa kasi sa iba.
Huwag yung relihiyon mo titingnan mo dahil wala sa relihiyon.
Ibig sabihin, ipul mo yung pananalig mo kay Amang
Ah, Amang liwanag sa langit.
Nanay, baka ang nasa isip mo, dapat makapaglakad na ako para sa prosesyon.
Liwanag sa kalangitan. Oo.
Kaya nga eh.
Oh, di ba?
<laughs> Kaya nga,
Ito si Mana.
So, ayan mga kaparmlat, hanggang dito muna yung video. Pero ayan po, sobrang gagaling po ng mga spiritual doctors natin. Mapa-spiritually ang sakit, mapa-physical, ah, lalo yung mga kinukulam na babarang, ang gagaling po nila. Ayan. At ayun, nasa live ko po, ang dami kong upload sa live. Puro sa Facebook po kasi ako nag-upload yung live sa Facebook, nandun po. Ayan, kung gusto nyo pong mapanood yung mga full video, ayan. And kung isa po kayo sa may ah, problema, ano po, may mga karamdaman, ayan, pwede ko po kayo i-connect dyan. Nako, napakababait po at napakagagaling po niyan. Ano po. So, ayan mga kaparmlat, salamat po.